TB, Mycobacterium leprae.
Okay.
Ito, Mycobacterium tuberculosis.
Okay.
So, ito ay global.
Pero hindi, my point is, Doc, sorry naman, ano. My point is, in this age and time, ang dami ng technologies, pati nga, ano, HIV positive people, nagkakaroon ng medical management. Bakit hanggang ngayon may discrimination pa rin
Yes, Tita Winnie, meron at meron po. Kaya gusto natin tanggalin itong discrimination natin dahil hindi dapat. Dahil kung once na-diagnose po kayo ng may TB, pulmonary tuberculosis, gamot, 6 na buwan ang gamutan.
Correct.
Okay? First 2 weeks pa lang, pag dire-diretso yan, hindi ka na ang datos kasi, noong 2023, meron tayong 10 million na bagong kaso. Okay? Sa Pilipinas pa lang, meron tayong 739,000.
Okay.
Okay? Ano yung worldwide na nasawi sa TB? 1.25 million. Worldwide. Pero yung numero, yung datos nga ng may pulmonary TB, no, sa buong mundo ay 6.8%.
Okay.
Ito po.